Ito na naman tayo, hapunan. Adobong kangkong, dalawa yan, talbo at saka kangkong. Adobo ako konti kasi kami lang mag-asawa. Ito lang kasi, ito yung sa mga bata, sabaw. Sabaw na wings ng manok yan, sinabaw ko kasi masarap ang lasa pag mga wings sa manok, masarap ang lasa ng sabaw. At ito naman yung ampalaya na pinirito ko para sa pampababa siguro ng high blood to, kay high blood na tayo. At saka ito naman ang talbo na masarap, isahog sa kanin, lalo ang bahaw, adobong talbo at saka kangking, kangkongkong. At saka naman ito ang sarap kainin. Pag tayo mga matatanda na, masarap kainin ang mga ganitong mga gulay. Pero itong kay katay tayo mga kabataan pa, hindi tayo kumakain ng gulay na mamili tayo.
Oh, see, I was hoping that we could just sit down and maybe talk things over.
Tingnan mo mga kabataan ko, ganun din. Kaya mayroon silang sinabaw na wings manok. Kasi ayaw nila ng mga gulay. Kumain man sila ng gulay, konti lang. Ito naman ang ating hapunan ngayon. Hapunan na ulam.